Magandang araw po sa inyo, mga kahani. Update ko lang po ito sa pagputok ng Taal Volcano. Kung gaano ba naapektuhan ang usok na ibinubuga ng Taal Volcano dito sa Rizal Province. As of 10 a.m. po, September 22, 2023. Nagpunta po ako dito sa Lakeshore, dito sa may Tanay Rizal at dito sa may Parola para makita yung mga kaganapan na nangyayari. Update sa pagbuga ng usok ng Taal Volcano dyan sa Batangas. Nakita ko sa balita na ang Metro Manila ay nababalot na rin ng usok, kaya agad-agad akong lumabas dito sa aming bahay at tunguin ang labas upang malaman kung ano talagang kaganapan dito sa Rizal Province. At pinauwi na nga pala ang mga mag-aaral sa elementarya at sa high school. Bilang karatig probinsya ng Metro Manila, ay talaga naman nababalot din ng puting usok itong Rizal Province. Kahit saang bayan ay talagang hindi mo makikita at maaninag kahit yung kabundukan. Nakikita niyo yung kabundukan dun sa malayo. Dati ito'y nakikita. Ngayon, kahit sabihin mong umuulan pa rin, ay talagang makikita mo talaga. Pero ngayon, talagang zero visibility dun sa malalayong lugar. Nakikita niyo sa bundok ngayon, ay yun ang windmill dun sa malayo ngayon, sa may bandang Pililla at sa may Sampaloc, sa may taas na yon. Pero hindi niyo makikita siya. Lahat ng makikita niyo sa lugar ay puro puti. At dun sa banda ron, nakikita niyo sa pinakamalayo, narin yung Quezon, Batangas. Andyan yung Quezon at Batangas, nariyan yung tinatawag na Taal Volcano dun sa lugar na yon. At halos sa kabila nito ay dito sa malapit na bahagi, ito yung Laguna. Laguna Province, yan sa kalahatan ng kabilang Laguna Lake na yan. So makikita nyo, ayan na talaga, namumuti siya, no? Sa Metro Manila, ito yun ang Metro Manila, yan sa malayong yan. Andyan yung Muntinlupa, Las Piñas, Taguig, Pateros, Pasig, Parañaque, Mandaluyong, Pasay, Pasig, Caloocan, at ang pinakamalaki ang Quezon City na dun sa norteng bahagi ng Metro Manila. Kasama na rin ang Valenzuela at Navotas. Ito yung norte. Ayan, dyan yung tatanaw ang Metro Manila sa kalahatan. Ayan ang Metro Manila. Ayan na lugar na yan. Mula dun sa south sa Laguna at dun sa pinaka-norte na malapit na sa Bulacan. So ito po yung norte, ito po yung Quezon City, ang kalahatan ng Quezon City, yung malapad na yan. Ayan po, ayan, mula dyan, papunta dun sa south sa baba. Ayan, ito po yung pinaka Metro Manila. Ayan, itong kahabaan na ito. Ayan po yung Metro Manila. Ito po ay buga ng usok ng bulkan at polusyon sa hangin, kaya naging smog. So sa ngayon po ay ambon-ambon na rito sa Rizal, dito sa Tanay Rizal. At kita-kita po dito yung pag-ambon. At nakita niyo man yung kalangitan. Halos hindi na makita ang eroplano, kahit ibon yata, hindi na makikita. Diyan sa malayo po yan, nandiyan po yung Cainta, Taytay, Angono, Binangonan, Morong, Cardona, Teresa, Antipolo, Baras, Sampaloc, Pililla, Halahala. Andyan lang po sa lugar na yan. At ito po yung status ng araw ngayon. At medyo ano pa rin, hindi rin maaninag. At sana ganito lang, hindi na po masyadong lumala pa itong sitwasyon na ito.
Diyan po sa lugar na yan, narin po yung Taal Volcano. Diyan sa may Batangas, malapit sa may bandang Cavite, yan lugar na yan, narin po yung Taal Volcano. Nakita nyo naman ang lugar, talaga namang wala kayong makikita. Kahit konting maliit lang na kabundukan, wala kayong makikita. Talagang nababalot siya ng puti. Dati naaninag, pero ngayon hindi na. Halo na, kaya yan, naging smog na siya. Parang mumuti-muti na yung kapaligiran. Ito na naman ang bagong kalikasan na gumigising sa atin. Naalala niyo yung nakaraan ng pumutok ang bulkan na may parang mga kidlat-kidlat pa na nanggagaling mismo sa bulkan. Talagang masasabi natin na ang Taal Volcano ay isa sa pinaka-active na volcano sa buong Pilipinas. Kahit hindi pa 4 na taon, talagang pumuputok siya. Talagang maraming paghuhugutan, ibig sabihin malaki yung ilalim. Kung ano yung liit ng ibabaw na lake na yon, ay siya namang laki ng kanyang kabuuan. Ganun kalaki ang Taal Volcano. At ito po si Mr. Hanepo na patuloy na magbibigay ng update dito sa kaganapan sa pagputok ng Taal Volcano at gaano ba kaapekto ito sa Rizal Province. Maraming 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 salamat po.